Kumusta kayo? Nandito na naman tayo sa ating isa pang vlog. Ang pag-usapan naman natin sa videong ito ay ito. Etong mga lumulutang na di umano tatakbo presidente sa 2028. So ito pag-usapan natin. Pero bago yan, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, ELLY TV, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong kamaritisan at video. <laughs> So ito ga, <clears throat> pag-usapan natin ang mga lumulutang na pangalan na tatakbo sa 2028 presidential election. Alam niyo guys, ang aga pa, di ba kakatapos lang ng midterm election? Eto, nag-umpisa na ang mga ratings. Etong mga survey-survey ng mga pangalan na tatakbo sa 2028. At ito nga, nangunguna si Vice President Sara Duterte at si Bong Go. So ngayon, ang labas nito, pag matuloy etong tandem ni Sara at saka ni Bong Go, so ang ano dito, Duterte Go. So dugo, ito na yung bloodbath, no? Matuloy na yung sinasabing bloodbath, ito na yon, no? Kasi Duterte Go. Okay. Dugo. Madugo ito. So eto yung sa partido ng mga Duterte. Sa partido ni Tatay Digong, ito talaga yon ang pwede o posible na tatakbo sa 2028 kung matapos itong malinis itong impeachment ni Vice President Sara Duterte. Pero alam naman natin na itong impeachment, hindi talaga ito uusad, no? Dahil marami na, pati nga si Erwin Tulfo, ayaw niya dyan sa impeachment, no? Kung makita ninyo yung interview ni Karen Davila kay Erwin Tulfo, panoorin nyo. Mabilib kayo kay Erwin Tulfo doon sa kanyang mga sinasabi. Yan. So ngayon, eto, sa Dilawan, sa mga Pinklawan, Dilawan. Yan. So lumutang doon sa survey ang pangalan ni Leni Robredo. Okay? At ni Bam Aquino. Okay. So yon ang gitandim nila doon sa survey na yon. Leni Bam. Okay? Ito naman ang sa akin.
Sa palagay ko, si Leni Robredo, <clears throat> kung nanalo siyang mayor, kasi hindi ako updated about kay Leni, kasi tumakbong mayor yun sa Bicol, kung nanalo ba siya o <laughs> hindi, hindi ko alam. Kung mayor siya ngayon doon sa Bicol, sa tingin ko hindi tatakbo ito sa pagkapangulo. Alam niyo bakit? Ang nagpahiwatig ngayon na tatakbong presidente sa Dilawan ay si Risa Hontiveros. Kasi si Risa Hontiveros ay last term na niya sa Senado. So, kung tatakbo ito, pagkapangulo, alangan naman dalawa ang tatakbong pangulo sa Dilawan. Isa lang talaga yung suportahan nila dyan. Kasi kung dalawa, mahati yung boto. Siguradong hindi talagang manalo. Ilan lang naman ang bilang ng mga Dilawan? Nasa 14 million. Si Bam Aquino nakakuha ng 20 million dahil nga gimikos-mikos yung Miro. Gimikos-mikos yung Miro. Hamakin mo, si Imee Marcos, na kapatid ng Pangulo, nasa 12. Si Bam Aquino nasa number 2. Diba? Si Kiko naka number 5 pa. Oh. Ang pinakamataas talagang boto ng Dilawan is 14 million. Yun ang nakuha ni Leni Robredo noong 2022. I-correct ninyo ako kung mali. 14 million, 16 million, ganun eh. Ganun lang talaga ang kanilang boto sa mga Dilawan. Si Bam Aquino nakakuha ngayon ng mataas dahil nga dyan sa mikos-mikos ng Miro. <laughs> Oh, di ba? So ngayon, Leni, Bam. Basta sa Dilawan, dyan dalawang babaeng yan, yan ang posibleng tatakbo sa Dilawan. Wala ka nang makita sa Dilawan na politiko eh. Alangan naman si Kris Aquino ang patakbuhin mo na ang liliit na ng paa ni Kris Aquino. So ito lang talagang dalawang ito. Leni o Risa. Pero sa tingin niyo, papayag si Risa na si Leni ang tatakbo? Giano na nga ni Risa yan si Leni. Di ba? Parang hindi na nila <clears throat> ni ano yan si Leni.
Dahil ito si Risa, meron talaga itong pangarap, ambisyon, natatakbo talaga sa pagkapangulo ngayong 2028. Ito naman sa akin, kung tatakbo si Risa Hontiveros sa pagkapangulo, pusyang araw na yan, wala talaga yan makuhang boto sa, lalong-lalo na sa Davao. Alam niyo bakit? Galit na galit ang taga Davao doon sa ginawa niyang pag-ano ng picture ni Sara. Kaya gumanti ang mga supporter ng mga Duterte. Pakulam yung kanyang picture din. Tinamak-tamakan, sinunog pa yung picture ni Risa Hontiveros. Dahil yun sa ginawa niya sa picture ni Inday Sara na pinunit niya doon mismo sa Davao. Ganon kabastos yan si Risa Hontiveros eh. Tapos, sa tingin mo, manalo ka pagkapangulo, utot mo. Oh. Yun ang sabi ko sa inyo eh. Kaya yung Miru na yan, yung sa Comelec, kailangan talaga bantayan yan. Kailangan huwag tantanan ng mga Pilipino yan. Kasi mikos-mikos yung Miru na yan, hamakin mo, 17 million to 18 million ang overvotes. Saan ka makakita noon? 2025 lang. Administrasyon lang ni Bongbong Marcos nagkaroon ng ganyang karaming overvotes. Saan napunta yung overvotes? Doon siguro. Doon kay Bam Aquino at kay Kiko Pangilinan. At saka yung 5 million. Yung 5 million na nasira <clears throat> na yung sample ballot. Sinunog ba yun? Saan napunta yun? Baka dinagdag pa nila yun sa mga boto dyan, sa mga iba nanalo dyan. Oh, ganon ka ano yung eleksyon sa atin, ganon kadumi. Ganon kadumi. Comelec na ang mag-decide kung sino ang mananalo. Oh. Yun yun sa mga dilawan. Ang posibleng magtakbo sa 2028. Vice Presidente si Bam Aquino or si Kiko. Yun lang naman mga politiko ng Dilawan. Or si Koko Pimentel. Eh si Koko Pimentel di nga nanalong mayor eh. Oh, diba? Ayun, <laughs> yun lang naman ang ug sa Bisaya pa maura ng kinakusgan nga politiko sa Dilawan kana sila. <clears throat> Kagilampaso giinodoro na na sila nung panahon ng Duterte admin. Oh. Ngayon, plano nilang babalik. Plano nilang bumalik.
Nanalo lang naman mga yan <laughs> kasi yung First Lady dyan, dilawan yan eh. Oh. Alam naman natin, may record na yan sa pagmikos-mikos ng machine. Yung yan. Noong 2022. Oh, nilabas yan ni Attorney Glenn Chong. No, yung pag-mikos-mikos ng machine. Dagdag. Ang style kasi guys sa Pilipinas na eleksyon, sa pag bilang ng boto is dagdag bawas talaga yan. Yun talaga yan eh. Alam ng mga politiko yan. Ganun ang ginagawa. Dagdag bawas. Ang Comelec, sila ang magdesisyon kung sino yung mga dapat ipapanalo. Oh, ngayon, hindi sila papayag na ang manalo Marcos Duterte lang. Kaya hinaluan talaga nilang ng dilawan para hindi mawala sa <laughs> linya or usapang politiko ang mga dilawan. Kaya pinasok talaga nila yung dalawa. Kasi yun lang naman talaga ang dilawan na tira ngayon, dalawa na lang. Oh. So, yan ang sa dilawan na posibleng tatakbo sa 2028. Dito naman tayo sa administrasyon. Sino kaya ang pwedeng tatakbo sa linyada naman ng administrasyon? Ah? Ito ang sabi. Meron ako nakita. Romualdez Chiz Escudero? We, may posibilidad. Di ba? Magtandem si Romualdez at saka si Chiz Escudero. Sa partido yan ni Tambaloslos. Kasi si Tambaloslos may sariling may sariling partido yan, yung CMD, kung saan nila pinasok si Inday Sara, inadapt nila si Inday Sara. Pero nung nakita ni Inday Sara yung kabulastugan ni Tambaloslos, umalis si Inday Sara diyan sa partido na yan. Kasi nga tinanggal nila si Gloria Macapagal Arroyo. Oh, di ba? Doon sa mikos-mikos naman nila doon sa Congress. Yun ang istorya diyan. Ngayon, kasi ambisyoso naman to si Tambaloslos kahit sobrang baba niya sa survey. Kasi nga, hindi mo mabasihan ang survey kasi nga yung machine, pwede imikos-mikos yan. Kahit wala ka sa survey, pwede kang manalo, pwede kang mangunguna, di ba? Oh, matik na yan guys. No. So ngayon, kung tatakbo si Tambaloslos, ang gawin niyang busy si Chiz Escudero, ay hindi yan imposible. Ay hindi yan posible talaga yan, no? So tingnan natin kung yun talaga, kasi si Erwin Tulfo parang malabo eh.
Marabo yun si Erwin. Kakapanalo lang niya at saka may issue si Erwin Tulfo sa citizenship. Kaya hindi yan pwede kasi maging ano lang yan, Grace Poe. Ayun ang binanat kay Grace Poe noong pagtakbo niya kaya siya natalo diyon sa kanyang citizenship. Ngayon, dito naman tayo sa linyada ni Marcos. Sino kaya? Raffy Tulfo? Remulla? Eh, yun lang naman ang mga kandidatong may pangalan eh. Sino pang kukunin mo dyan? Ha? Hindi naman pwede si Imee. Hindi ko lang alam. Oh, tatakbo si Imee vice presidente? Kaninong linyada? Kay Inday Sara? Eh, hindi pwede yun. Hindi papayag mga Pilipino. Hindi papayag mga maka Duterte na si Imee Marcos magiging vice ni Inday Sara. Hindi tayo pwede. Ha? At hindi na papayag si Inday Sara ng ganun. <clears throat> Kasi nabudol na siya dyan sa kay Bongbong. Ngayon, palagay natin Tulfo or si Liza Marcos, baka tatakbo yun. Oh, Tulfo, Liza, <laughs> ganun. Or Tulfo, Remulla. Kasi yun ang I think si Jonvic Remulla or si Crispin Remulla, pwede. Diyan sa dalawang Remulla, pwede yan. Pwede yan magtandem kay Tulfo. O Raffy Tulfo, Remulla, pwede yan. Matunog din na mga pangalan yan. Yan lang naman ang mga malakas na mga pangalan dyan sa politika eh. Yung mga yan. O. Kasi yung nilagayan sila dyan sa kabinete. <clears throat> Mga politiko yan eh. Kaya dapat maglagay ka ng mga kabinete mo, yung hindi politiko. <clears throat> Kasi yung iba dyan, gagamitin talaga yung kanilang mga kung saan sila nilagay, gamitin talaga nila sa politika. Oh, di ba? So ngayon, yun na. Dito naman tayo sa partido ni Isko. I think wala. Sa tingin ko, kasi si Isko, hindi pa ito tatakbo. Iiwan naman niya Manila. Ibabash na naman siya ng mga tao. Na ayan oh, iwan na naman ni Isko ang Manila, yung ganito, ganyan. Oh, di ba? Kaya yun din ang binato sa kanya nung tumakbo siyang presidente. So ngayon, sa tingin ko hindi yan tatakbo. So sa partido ni Isko, parang wala. Parang walang tatakbong presidente diyan. Oh.
Kasi si Isko lang naman ang ano dyan eh. At saka si, hindi ko lang alam magkasama ba si, kapartido ba ni, ay iba yung partido ni Vico. Vico Sotto. Hindi pa pwede si Vico eh. Bata pa si Vico, nasa 30 plus pa lang. Sa vice presidente siguro pwede na, pero presidente di pa pwede yan. Hindi pa pwede. Ngayon, dito tayo sa ano, kay partido ni Villar. Oh, sa partido ni Villar, yan nandyan si ano eh, si Imee Marcos, si Cayetano at si Camille. Yun lang naman ang malakas sa partido ni Villar, yun sila. Eh, hindi ko lang alam itong Cayetanong lalaki. Si Alan. Hindi ko alam kung last term ni Alan or pwede pa siyang tatakbo ng ang isa pang term, hindi ko lang alam. No? Pero kung last term din si Alan Cayetano, nako. Baka mag-vice presidente din ito. Hindi lang natin alam. Pwede mag-independent. Kasi dito sa linyada ni Vice President Sara, ay hindi ang kunin ni Vice President Sara si Cayetano. Nasa ano talaga, nasa PDP talaga yun. Bong Go, Bong Go talaga yun. Bong Go diyan lang eh. Ang pipilian na malakas eh, si Bong Go, si Bato, Robin. Pero si Robin, hindi yan tatakbo pa sa mas mataas na posisyon. Ibigay talaga nila yan kay Bong Go. Kasi si Bong Go, ano na, may natanim na eh. Sobrang dami ng natanim si Bong Go. Tumakbo na nga yung BSE noong 2022, hindi natuloy. Dahil ayaw niyang kalabanin si Inday Sara. So yun guys, ang mga <clears throat> ano natin, mga pananaw sa ating darating na eleksyon. No? So, itong mga politiko na ito talaga yun. Sila-sila lang yan eh. Kasi sila lang naman yung may mga pangalan dyan eh. Yung iba hindi kasi kilala. No? Malay natin, mayroon pang lulutang na hindi mga kilala. At yun ang mga tatakbo. <clears throat> Kasi nga, kahit nga yung mga mahina na ilang beses nang natalo, tatakbo pa rin. Hindi lang natin alam. So, yun lang guys, ang ating ano, update dito sa mga pwedeng kumandidato sa pagkapangulo at saka pangalawang pangulo sa 2028. So, abangan natin pa ang ibang mga updates at ibang mga darating pang mga survey. Tingnan natin sino mga pangalan ang lulutang, no? So, yan ang sobrang excited talaga ang election sa 2028. Kung madugo man itong 2025, mas madugo itong 2028 na election. So, hanggang dito na lang. Abangan na at abangan ang susunod natin na mga pag-usapan dito sa ating ELLY TV channel. Maraming salamat. God bless.